Magandang araw mga ka-native. Ngayong araw nga pala ay magpapa-change oil tayo ng motor. Medyo matagal na kasing hindi nagamit tong motor na to. 3 buwan din mahigit. Medyo naging busy kasi tayo sa ibang bagay. Kaya ngayong araw, ipapa-change oil naman natin siya. Sa malayo nga pala tayo magpapa-change oil mga ka-native para maiwasan ang huli at sa mga makakita. Ganun talaga, kailangan sa malayo magpa-change oil para iwas huli. Sa panahon kasi ngayon, maraming huli sa daan. Bigla-bigla na lang merong mga nakapwesto at bigla-bigla ka na lang ding paparahin. Kaya kailangan alisto tayo sa mga nanghuhuli at mga nakakakita. Yan. Pagdating ko nga pala sa shop ay wala pang customer kaya pinasok ko na agad yung motor at tumingin tayo ng ipapalit nating langis. Yan nga pala yung ginagamit kong langis at isinabay ko na din ang pagpalit ng gear oil. Para isang palitan na lang. Medyo matagal kasi siyang na-stock. Ngayon kasi magagamit-gamit natin siya para sa paggala natin. Pinuwesto na nga rin pala ni Kuya dyan kung saan niya ibabaklasin yung tornilyo sa ilalim. Mali pa nga yung unang pihit niya. Pahigpit pa yung kanyang ginagawa. Kaya ipinasok niya ulit para subukan. Yan. Nadali na din sa wakas. Kanina pa nga pala niyan ibinabaklas. Hindi na madali-dali. Kinamay na nga niya at pinaikot-ikot para lumuwag. Ginamitan niya pala niya ng buttercream ang panahod ng langis para hindi tumulo sa lapag. Niluhuran na rin pala ni Kuya at kinamay na din. Sigurado ko lalabasan na ito ng langis. Pinaikot-ikot nga lang pala ulit ni Kuya para lumuwag yung tornilyo sa ilalim. At ayun, napaso pa. Siyempre Kuya, mainit yan. Kakagamit ko lang, kakadating ko lang sa inyo eh. Maitim na nga rin pala dyan yung langis kaya kailangan na talaga niyang palitan. Sa mga may mga motor nga pala dyan, kailangan yan, alaga natin sa pagpalit ng langis ng ating motor. Mahirap na, baka Iba pa ang mapalitan. Natapos na nga pala ni Kuya ang patiktikin kaya binabalik na niya yung tornilyo sa ilalim. At hinigpitan na din para maisalin na niya yung langis. Sinalin pa nga pala niya sa pitchil yung iba. Akala ko ba tatagay kami. Yung pala, binabawasan lang niya. 900 lang pala kasi ang kailangan na langis sa motor ko kaya binawasan pa niya ng konti yung nasa lagayan. At sinalin na nga rin pala ni Kuya sa motor ko. Tingnan niyo naman yung kamay, nanginginig pa. Ya, tinaob na ni Kuya para siguradong walang matira. Itinaktak pa. Sigurado ko pasok lahat yan. Binalik na nga rin pala ni Kuya yung takip sa ibabaw. At tapos na nga pala niyang i-change oil ang ating motor. Maraming salamat nga pala sa'yo, Kuya. Back to zero again. Pwede na ulit tayong gumala at bumahon.